O, so anong advice mo, Kong? Ikaw, kung tiwala sa mga tao, ang dami rin bumoto sa'yo. Kung tiwala sa mga tao, anong advice mo sa taong bayan? Sa dalawa, sa People's Initiative at sa nangyayari ngayong sinusulong na uh, con-as na yan. Oh.
Para sa akin, <clears throat> sa dami ng problema ang hinaharap ng bansa ngayon, <clears throat> maraming taong nagugutom,
Mm-hmm. Mm-hmm.
maraming taong walang trabaho, meron pang panganib na hinaharap sa West Philippine Sea.
Mm-hmm. Yan.
Mhm.
Anytime, di natin alam kung ano mangyayari.
Mm-hmm.
Eh, ako'y kinakabahan dyan.
Mm.
Halimbawa, may sumiklab na bigla, nagulo.
Mm.
Paano na ngayon?
Mm.
Sa ngayon, marami nang nagugutom. Pag sumiklab pa ang gulo dyan, doblehin mo yan.
Mm.
Ngayon, pag maraming gutom na tao, anong susunod?
Oo.
Chaos, kaguluhan.
Gulo. Mm.
Mhm.
Oo, gulo. Yan ang dapat natin paghandaan.
Mm. Mm-hmm.
Mhm, and do you think itong recent, ah, pronouncements ni P B B M regarding sa pagkapanalo po ng, ah, presidente ng Taiwan and China criticizing his statement, do you think, um, that will worsen the situation more?
Mm, yan, oo. Tama ba yung ginawa niya?
Mhm.
Ah, siyempre, yung ginawa niyang yun, definitely magpo-provoke na naman sa China yan.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Parang pinoprovoke mo yung isang uh, siga.
Mm.
<clears throat> Natural, pag siga yan, pag pinatulan ka niyan, o saan ka pupunta, magtatago.
Hmm. Mm.
Mhm.
Hindi natin kaya yan.
Bugbog.
Sus, hindi natin kaya. Ito sa akin ha, isipin nyo lang ito.
Mm. Hmm.
Isusubo mo yung mga Coast Guard natin dyan. Yung mga sundalo natin, isusubo mo. They will be massacred. <clears throat> Worse than Mamasapano.
Mhm.
Yan.
Patay yan. Ngayon, ilan, ilan ang mga bata na mawawalan ng ama?
Hmm.
Mga asawa na mawalan ng uh, yung padre de pamilya.
Hmm.
Eh, sinasabi nga ng gobyerno, hindi nila kay, kay, kayang isustain ang pensyon ng military personnel as well as yung mga uh, ibang uniform personnel.
Hmm.
Ngayon, isu- ipapahamak pa sa kamatayan yung kanilang ama. E paano na lang yung mga bata?
Hmm. Hmm.
Kung hindi man mamatay, halimbawa, naging invalido dahil sa bakbakan, wala ng paa, wala ng kamay, paano pa maghahanap buhay yan?
Hmm. Yan.
Mhm.
Kawawa naman yung mga bata. Kawawa, kawawa talaga.
Mm.
Okey. So how do you suggest kung kung kayo po ang, ah, tatanungin, how do you address itong continuous swarming or presence ng Chinese vessels, ah, parami na parami na po yung, ah, dinudumog nilang mga lugar diyan sa West Philippine Sea?
Oo, sige. Diplomasya.
Kaninong interest ba yan? Sa Pilipinas?
Mhm.
Ito ha, let's be practical about this. Gusto mo magpakamatay sa teritoryo na nakalubog sa tubig.
Hmm.
<clears throat> Hindi mo nga mapakain at mabigyan ng magandang buhay yung mga nasa, malinaw na nasa lupa na teritoryo mo.
Mm.
Ngayon, makikipagpatayan ka sa teritoryo na sa ilalim sa tubig.
Hmm.
Oh, eh, maging practical tayo. Huwag tayo magpagamit.
Mm, ayusin muna. Ayusin muna natin yung sa'tin.
Ayusin muna natin.
Hmm, gano'n sinasabi mo.
Oo, siguraduhin mo yung kapakanan ng mga mamamayan.
Mhm.
Mm, 'yan. So so pang para sa lahat na rin 'yan, Kong.
Okey, oh, sige. Oh.
Ayusin na muna ang problema dito bago ayusin itong saligang batas, yun din ba ang sinasabi mo?
<chuckles>
Pabor ka ba sa pag-aayos ng saligang batas, ah, Kong?
Hindi sa panahon na to.
Hindi sa panahon na 'to. Mali ang timing, ibig sabihin.
Okey, or not ano.
Mali ang timing.